Target ng Department of Agriculture na maparami ang supply ng bakuna kontra naman sa African Swine Fever o A S F sa bansa. Ayon sa kagawaran, makatutulong ito para mas maging abot kaya ang halaga ng bakuna. Apat na distributor ng A S F vaccine ang tinitingnan ng ahensya mula sa Vietnam, Estados Unidos, South Korea at Thailand. Pagtitiyak nila, pag-aaralang mabuti kung epektibo at ligtas ang mga bakuna kahit iturok sa mga inahing baboy. Isang reklamo naman ang inihain sa Office of the Ombudsman sa ilang opisyal ng D A dahil sa questionable umanong pag-aangkat ng bakuna na sinasabing substandard. Pinag-aaralan ngayon na isubsidize o ilibre ang mga maliliit so sa mga maliit na magbababoy. Sa ngayon ay nagsasagawa na ng clustering ang mga bayan sa Lobo. Bawat isang bayan ng A S F ay may limampung doses, kaya mahalaga na magrupo ang mga baboy na tuturukan upang hindi masayang ang bakuna.
Law of supply and demand yan eh. Kapag ka marami ng approved na modified release ang F D A, ay pihong bababa yan. Ang aim namin ay pababain din ang presyo ng bakuna kapag ito ay effective, safe. Kami sa B A I ang siyang magte-test ng effectivity, safety, and all concerns. And then after that, isasubmit namin sa F D A, i-examine nila lahat ng mga papel at sila mag-i-issue ng registration ng mga bakuna.